Alam mo ba kung sino talaga nag-imbento ng karaoke? Ang dami sigurong aamin dito na hinala nila, Pinoy. Kasi 'di ba, parang nakadikit na sa atin yung karaoke. Birthday, binyag, kahit simpleng inuman, laging may videoke. Pero ang totoo, hindi po Pinoy, kundi isang Hapon. Noong 1971, si Daisuke Inoue, isang drummer sa Japan, napagod na sa paulit-ulit na pag-accompany sa mga customer na gustong kumanta sa bar. Kaya naisip niya, paano kaya kung gumawa ako ng machine na tugtog na lang ang gagawa ng trabaho, tapos sila na lang kakanta? Boom! Doon pinanganak ang karaoke. Ang nakakatawa, simple lang ang habol niya. Ayaw niya lang sumakit ang likod niya kaka-drums gabi-gabi. Hindi niya inisip na magiging worldwide phenomenon ito. Kaya siya ang kinilalang father of karaoke. Pero teka, hindi siya nagpatent. Kaya guess what? Hindi siya kumita ng bilyon-bilyon kahit siya ang inventor. Ang sakit, 'di ba? Ngayon, eto yung nakakabigla. Kung Hapon ang nag-imbento, sino naman ang nagpatent? Ready ka na ba? Pinoy! Yes, tayo yon. Si Roberto del Rosario, isang entrepreneur, ang gumawa ng tinawag niyang sing-along system noong 1980s. Imagine mo, mas compact na version ng karaoke. May mic, speaker, at minus one tapes. All in one. Ang galing ng move niya. Kasi siya ang nag-file ng patent. At dahil doon, siya ang naging only patent holder of karaoke sa buong mundo. So, isipin mo ha, si Inoue yung utak ng invention, pero si Del Rosario yung utak sa negosyo. Para bang gumawa ka ng kanta, pero iba yung nag-publish at siya ang kumita. Medyo masakit isipin para kay Inoue. Pero para sa atin mga Pinoy, big win to. Kasi kahit papano, may stamp of ownership tayo sa karaoke history. Astig, di ba? Bakit parang sa atin na talaga ang karaoke? Simple lang, kasi mga Pinoy, hindi mabubuhay ng walang kantahan. Stress ka sa work? Kanta. Heartbroken ka? Kanta. Kahit walang okasyon, basta may mic at videoke, party na. Sino dyan yung kapitbahay na tipong alas 2 na ng umaga, todo birit pa ng My Way? Aminin na. At syempre hindi mawawala yung barangay contests, yung tipong si ate, ilang araw nang nagpa-practice ng Forevermore, tapos buong pamilya niya nasa audience. Naka-cellphone flashlight pa. Kaya kung tanungin ka, sino nag-imbento ng karaoke? Sagot mo, inventor Daisuke Inoue, patent holder Roberto del Rosario. At syempre, ang tunay na may-ari, tayo pa rin mga Pilipino, kasi kahit saan sulok ng mundo, siguradong may Pinoy na nagvi-videoke. Ngayon, alam mo na. Nabitin ka ba sa panonood? Huwag mag-alala. Panoorin ang iba ko pang video para sa mas maraming fun facts at nakakamanghang kaalaman. Huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na ito. Hanggang sa muli, paalam.